Narito ang step-by-step guide na dapat gawin kung nawala ang titulo ng lupa mo sa DIY, Do It Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself.
Hindi mo ba makita ang titulo ng inyong lupa dahil lumipat ka ng bahay o nakalimutan mo kung saan ito nakalagay? Ganito ang iyong gawin para hindi mo na ito problemahin. Step 1. Mag-file ng Affidavit of Loss sa Land Registration Authority. Step 2. Kasama ang certified true copy ng Annotation of Loss, i-file ang petisyon at ipresenta ang ebidensya sa hearing na gagawin ng Regional Trial Court. Ang magiging desisyon ng korte ay base sa ebidensya na iyong ipinakita. Mayroon din itong kaakibat na Certificate of Finality. Step 3. Ipasa ang mga dokumento sa Registry of Deed sa Land Registration Authority. Maghintay lamang hanggang sa makuha mo ang iyong bagong titulo. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!